Good morning, Pilipinas, at uh, kumusta sa ating mga kababayan uh, sa buong mundo? Kumusta po sa inyo lahat? Painit po ng painit ang uh, mga issues sa ating bayan, mga kababayan. Mag-i-election na. Mag-i-election na po, mga kababayan. At uh, ganun na rin po, mainit ang issue ng uh, pagkakadakip ni dating Pangulong Digong sa I C C, mga kababayan. Ngayon, meron pong mga mixed reactions mula po sa ating mga kababayan. Hati po ang Pilipinas sa mga Pilipino, merong maka-Duterte, meron din kumokontra sa Duterte at uh, sila po'y uh, nagsiselebrate sa pagkakadakip ng dating Pangulo, lalong-lalo na po ang mga pamilya ng E J K victims, mga kababayan. Yan, mga kababayan ko. So, uh, bago pa tayo magpatuloy, uh, shoutout po sa inyo lahat, sa akin po mga followers and subscribers. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating maliit pong uh, YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please follow me, subscribe to my uh, channel. Marami pong salamat sa inyong lahat. Alright. Now, ang pag-uusapan po natin ngayon ay uh, tungkol po kay Senator Bato de la Rosa na alam naman po nating sobrang dikit sa former President Duterte na ngayon ay sobra po ang kanyang kaba dahil maaring siya na nga ang isunod sa I C C. Yan, so uh, aburido po ngayon, aburido po ngayon si Senator Bato de la Rosa, mga kababayan. Siya po'y natatakot. At ang latest nga po na issue na narinig po natin tungkol po kay Senator Bato de la Rosa that he will seek protection, help from uh, Senate President Chiz Escudero, mga kababayan. Lalapit siya, magpapatulong kay Senate President na kung meron daw aaresto sa kanya, mag-aas po siya ng help na hindi po hahayaan ng Senate of the Philippines, of the Republic of the Philippines, na arestuhin si Senator Bato, mga kababayan. Pero mukha pong malabo. I don't think po natutulungan ito ni Chiz Escudero. Uh, wala pong magagawa dito ang Senado. Para po sa akin, Hands off po dito si Senator Chiz Escudero. Kaya delicates, delicates po, wala na pong magtatanggol kay Senator Bato de la Rosa. Wala na po, wala na po ang kanilang uh, iniidolo. Nasa The Hague na po siya ngayon para po harapin ang uh, patong-patong na kaso, mga kababayan. Kaya sila Senator Bong Go ngayon at Bato ay nakakaawa pong tignan para pong mga basang sisiw na hindi po nila alam ang gagawin nila, hindi po nila alam kung saan po sila tatakbo. Kung pakanan o pakaliwa, wala po silang direksyon. At as maliwanag, it's very obvious that their campaign, yung pong kanilang pangangampanya, ay uh, nanghina. Nanghina, nawalan po sila ng konsentrasyon, nawalan po sila ng gana, mga kababayan. Dahil kahit manalo pa silang uh, senador, pero kung uh, mabibigyan naman sila ng arrest warrant mula sa I C C, ay wala ring kwenta. Sapagkat kakalawitin po sila ng Interpol, kasama na dyan tulong po ng P N P. Sigurado pong kakalawitin kagaya po sa pagkalawit kay dating Pangulong Digong Duterte. So kahit manalo man sila, wala rin. Wala ring saysay, wala ring gamit ang pagkakapanalo nila dahil sila nga po ang mga matunog na tumulong. Sila po ay may malaking role sa peking giyera kontra droga, mga kababayan. Kaya sa ngayon, kitang-kita mo po na sobra po ang kanilang pag-aalala. Dahil alam nila na sila ay may nagawang hindi tama, hindi makatarungan sa kanilang mga kababayan. Hinayaan po nila. Sila po ay nagpagamit, mga kababayan. Yan, si dating uh, P N P chief, well, siya po ang pinaka una-unahang chief P N P under po kay uh, President Duterte, mga kababayan, or former President. Siya po ang pinakauna, kaya napakalaki po ang role dito ni uh, Senator Bato de la Rosa. Kaya siya po ngayon ang nag-aalala na baka hindi na niya makita ang kanyang mga apo. Na baka, anong pagkakasabi niya? Na baka lumaki ang aking mga apo na lololess. Yan pong pagkakasabi niya sa kanyang interview noon. Lololess. Wala po silang lolo. So yan. Pero hindi niya po naisip Ang sakit at pagpipighati ng mga pamilyang nawalan ng kapamilya. Nung uh, pumatay po sila ng libo-libong mga Pilipino na hindi man lang binigyan ng uh, due process, mga kababayan. Hindi man lang binigyan ng pagkakataon para magpaliwanag sa korte. Talagang uh, binanatan nila kaagad. At wala pong kalaban-laban ang mga ito. Wala po silang pagkakataong ipaliwanag ang kanilang uh, mga sarili at uh, ipagtanggol. Wala. Pinagpapatay na lang nila. Kaya mga kababayan, I think the day of reckoning has come. Andito na po. Ito na po ang pagkakataon ng mga biktima o pamilya ng mga biktima ng E J case na sumigaw ng hustisya. Hustisya po sa, para po sa kanilang mga mahal sa buhay na naging biktima po ng uh, E J case na to. So mga kababayan, hopeless na po si uh, Senator Bato de la Rosa. I feel na talagang kukunin siya ng I C C dito. By the way, mga kababayan, uh, na-interview po si Attorney Domingo Cayosa. Si Attorney Domingo Cayosa, at siya po ay former I B P President o Integrated Bar of the Philippines. Siya po ay uh, nakapanayam at uh, sinabi niya, mga kababayan, na walang magagawa dito si Senator uh, Chiz Escudero para kupkupin, para i-cover up, protektahan si Bato de la Rosa. Yan ang maliwanag na pahayag ni Attorney Domingo Cayosa, mga kababayan. So, hopeless. It's a hopeless case po para kay Senator Bato de la Rosa. Talagang wala po siyang magagawa. Susunod po siya sa I C C. For sure, this is the most stressful time of his life. Ito po ang pinaka-stressful na oras ng kanyang buhay ni uh, Senator Bato de la Rosa. Wala pong kasiguraduhan. Kahit manalo po siya pag sa pagkasenador, wala pong immunity. Wala pong immunity yan. Kung uh, hihingiin ng uh, I C C through Interpol ang uh, katawang lupa ni Senator Bato de la Rosa ay talagang ipupunta siya, ibabiyahe siya papuntang The Hague, the Netherlands, mga kababayan. Yan.
At sa ngayon, kitang-kita po natin, gaya ng nasabi ko kanina, wala po silang focus sa kanilang pangangampanya dahil walang kasiguraduhan. Yan. So, uh, makikita po natin dito ngayon na huli na ang pagsisisi. It's too late. Marami pang uh, mga nadamay na mga bata, mga collateral damages. At sabi mo pa nga, shit happens. Yan ang sabi mo, Senator Bato de la Rosa. Kaya bumabalik ngayon ito sa'yo. So ito na. Andito na. It's like a waiting game. Naghihintay na lang po tayo. So, uh, kung merong ilalabas na arrest warrant, pero mga kababayan, sigurado po tayo na maaaresto itong si Senator Bato de la Rosa. I'm not sure kay uh, Senator Bong Go kung uh, malakas ba ang kaso laban sa kanya. Pero ako po, naninigurado po ako kay Senator Bato na kakalawitin po ito ng I C C. Alright mga kababayan, ito lang masasabi ko sa ating lahat na ang kasamaan ay may hangganan. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat sa panunood.